Only 155 pesos lang, Mamshi. Meron ka ng kagaya ng suot ko na tatlong piraso. Yes, random colors, Mamshi, ha. At kasya ito, small hanggang XL. For your reference, Mamshi, ako po ay large size. 30-31 po ang waistline ko, 5'2 po yung height ko, at ako po ay 60 kilos. Ganyan po yung fittings po niya sa akin. At ito po ay may habang 24 inches, Mamshi. Ganyan po siya. Napakahaba po niya, di ba, Mamshi? At hindi po siya crop top. 45 inches ang banat niya. Meron pa pong allowance. Mamshi, ito po yung mga sample colors na meron sa akin. Si seller po, napakarami po niyang kulay maliban po dito. At si seller po ang pipili ng kulay para sa atin. Mamshi, iba-iba po yung mga statement po niyan, ha. Pero don't worry kasi magaganda po yung mga words na nakalagay po dyan. Ang tela po nito ay cotton spandex, stretchable, hindi kumukupas at hindi po ito naghihimulmol, Mamshi. Kahit banatin mo yan, Mamshi, babalik at babalik pa rin sa dati niyang size. Pwede itong pambahay, pwedeng panlabas, mga mamshi, at pwede ito sa mga estudyante.